Oo, kasi nga, kaya nga po ang problema ng bansa natin ay yung mga dynasty na sila-sila rin ang nasa pwesto, sila-sila rin ang nag-a-appoint ng Supreme Court Justices, nag-a-appoint ng Ombudsman, nag-a-appoint ng uh, Sandiganbayan uh, Justices, et cetera. Wa- uh, yung sistema ng pamahalaan ay proteksyon nilang lahat. Kaya yung S A L N na dapat dinideklara ay nasa konstitusyon yan. Gamitin ng maayos. Kaya nananawagan ako kay uh, uh, Ombudsman Crispin Remulla, Sir, pagkakataon na po natin, uh, sabi ko kay Bongbong noon, do it right. Ngayon, sir, now, pinalitan nyo si Martires, talagang matitiris namin. Wala po talagang ginawa. Kayo po, simulan niyo po gawin ang dapat niyong gawin. Wag, wala kayong palulusutin. No, no sacred cow, no big fish na, pre-, na defended by the ombudsman or anyone else within the justice system. Ang justice system ay dapat ipagtanggol ang karapatan ng maliliit, hindi ang karapatan ng mga malalaking magnanakaw. Kaya ito'y moral duty ninyo, constitutional duty ninyo, at taong bayan, pag hindi nila ginawa itong dapat nilang gawin, pati ombudsman pwede natin raliin. Lahat po ng hindi gumagawa ng kanilang dapat gawin, puntahan natin at singilin natin. Yun lang po.